Hindi malaman ng walang ulo na kabalyero kung aling direksyon ang tatahakin sa lungsod. Upang mahanap ang ulo sa lalong madaling panahon, ang meatball na ito ay nag-alok na pansamantalang maging mata niya, ngunit ang taong mayabang na ito ay hindi isinasaalang-alang ang panukalang ito. Ang pagkakaroon ng katawan na walang isip ay wala. Ang walang ulo na kabalyero ay maaari lamang makipagtulungan. Patuloy na hinahanap ng bukol ng laman sa ulo ang bungo. Maya-maya'y nakatutok ang kanilang mga mata sa isang motor. Ang iyong iron code ay nirequisition ko. Mawala may balbas na babae. Nahaharap sa provocation ang driver. Walang kagalang-galang, agad siyang sumuntok. Ngunit hindi niya akalain na ang bola-bola ay maaaring tumalon pababa mula sa kanyang leeg. Kinagat ng kalaban ang kanyang braso at diretsyong ibinagsak ang lalaki sa lupa. Inagaw sa kanya ang motor. May isang bakal na karwahe na hinihila ng kabayo at ang bilis ng dalawang tao ay tumaas. Napakabilis natagpuan ng isang babae ang bungo ng hari ng demonyo sa kanyang mga kamay. Nakatanggap ng tawag ni Jack para sa tulong. Agad na pumunta sa pinangyarihan ng Firebird Violence. Lumipad sa langit ang babae at mabilis na inihagis ang bola patungo sa hari ng demonyo. Ngunit ang mga lalaki ay immortal pagkatapos ng lahat. Saka agad pinisil ang lalamunan ng ibong apoy, ay isang pag-iral na nangingibabaw sa Boxon Divine Kingdom sa loob ng libu-libong taon. Upang ang ibong apoy ay hindi napigil ang sumunod, ang lalaki ay masunuring umalis sa lugar na ito. Nang makita ito, mabilis na kinuha ni Jack ang time crystal na kakahanap niya lang. Tinanong ang lalaki kung paano ito gamitin ng maayos. Kinuha ng hari ng demonyo ang kanyang espada para sa kanyang sarili. Gamitin kaagad ang hilt ng sword para ma-absorb ang magic power sa kristal. Sumusunod sa isang sketch transmission door, ang space-time na hinaharap ay sa wakas ay lilito sa harap ng lahat. Hinawakan ni Jack ang gintong itlog sa kanyang kamay at dahan-daang dumaan sa space-time gate. Sa isang kisap mata, napisa ang gintong itlog. Nagmamadaling nagdasal ang lalaki gamit ang kabibi. Hanapin ang lokasyon ng iyong kasintahan. Sa isang iglap biglang lumitaw ang isang grupo ng mga bola ng enerhiya. Nagsimulang i-orient si Jack, hinabol ng lalaki ang magic trail. Sure enough, hindi nagtagal, isang mangkukulam ang natagpuan at kinuha ang kanyang fiancée. Ang kalaban ay tumingin ng masama at tinawag ang isang demonyong lobo upang lumipad sa hangin. Nakita ito ni Jack at mabilis na tumalon para seluhin ang auday ng mangkukulam. Sa hindi inaasahang pagkakataon, sumugod agad ang kalaban. Nais mabuhay ang patay. Sa panahon ng panganib, nahuli ng bruha ang munting woodcock ni Jack. Humahabol sila sa likod. Sa wakas ay natagpuan ang lungga ng bruha. Si Chumakin ay tinatakan ng magic spell ng mangkukulam. Pansamantalang pinalibutan ang lahat ng naroon. Pero buti na lang hindi naapektuhan si Jack sa labas ng bahay. Tumayo siya at hinanap ang bruha. Ngunit hindi sinasadyang natuklasan ang kanyang kasintahang nakakulong sa lugar na ito. Huwag mo siyang hayaang maging masaya ng matagal. Biglang sumulpot ang bruha sa tabi ng fiancé. Pinatay ang kanyang kasintahan sa harap niya. Ilang saglit ay parang nawalan siya ng lakas ng loob. Mabilis na natigilan ang buong tao sa galit. Kunin ang espada sa iyong kamay at habulin ang mangkukulam at durugin ito.
Ngunit sa sandaling ito ay biglang sumulpot ang mangkukulam mula sa likuran. Isang naguguluhan na mukha ang tumawag sa pangalan ni Jack. Walang pagdadalawang isip na umakyat ang lalaki at sinaksak ng espada ang bruha. Noon ko lang natuklasan na lahat sila ay mga mangkukulam na nagtatakip ng kanilang mga mata. Hindi sinasadyang napatay niya ang kanyang matandang guro. Tiningnan ni Jack ang banal na espada na may malungkot at galit na mukha. Mabilis patungo sa mangkukulam. Hindi ko inaasahan na kakantahin ng kausap ang nursery rhyme. Ang mga liriko ay may kaparehong himig ng huni ng ina sa kanyang alaala. Natuklasan lang ni Jack, ang karumal-dumal na masamang mangkukulam na ito sa aking paningin ay ang aking ina. Noong bata pa ang lalaki, gusto ng mangkukulam na tanggapin niya ang dilim. Sa kabutihang palad, natuklasan ito ng hari sa oras, at hayaang dalhin ng mangkukulam ang bata sa modernong lipunan upang palakihin siya. Pero sa hindi inaasahan, hindi pa rin binibitawan ng bruha ang kanyang ideya. Sa loob ng ilang dekada, katabi ni Yaya si Jack. Patuloy na galugarin ang madilim na bahagi sa loob ng tao, kaya naman inagaw niya ang babaeng peloka at pinutol ang ebidensya para sa Firebird. Para buhayin ang dilim sa puso ni Jack, ang batang lalaki ay eksakto sa hinulaang babae, dahil walang pag-aalinlangan na nakawin ng babaeng peloka ang gintong itlog, hindi man lang pinapansin ang buhay o pagkamatay ng mga duwende, gustong magnakaw ng mga kristal, ngayon na wala na ang kabaitan niya, maging ang pinakamahusay na host ng kadiliman. Anak, walang sino man sa mundo ang maaaring makagambala sa amin at sa aming ina ngayon. Magbabago na ang itim na mga mata ni Jack. Ang sandali ng krisis ay inaayos ng mangkukulam ang pulbos ng gamot. Sumabog at tinalian ang maliit na woodcock, pagkatapos ay gamitin ang lihim na gamot upang buhayin ang patay na batang babae na peloka. Sa ilalim ng impluwensya ng pag-ibig, sa wakas ay nabawi ni Jack ang kanyang katinoan. Pero sobrang lakas ng kapangyarihan ng bruha. Magtulungan man silang lumaban, naghahanap lang sila ng paraan para mamatay. Sa isang kritikal na sandali, sinabi ng hari ng demonyo kay Jack na gamitin ang natitirang kapangyarihan ng oras sa espada. Bumalik sa nakaraan at baguhin ang hinaharap. Kailangan lang makumbinsi ang batang demonyong hari na isuko ang kanyang intensyon na patayin ang kanyang ama para makuha ang espada. Kung gayon ang tubig sa lawa ay hindi madudumi at maitim, ngunit kung mangyayari ito, malamang na wala na si Jack sa mundong ito. Pero dapat gawin ito para iligtas ang taong mahal niya. Agad na inihagis ni Jack ang magic sword sa hari ng demonyo. Para buksan ang space at time tunnel sa ngalan ni Jack. Salamat sa pakikialam ng Frog Girl. Matagumpay niyang ibinalik ang nakaraan pabalik sa kung saan nagsimula ang kwento. Noong bata pa ang demonyong hari upang hilingin ang imortalidad, tumayo sa harap ng lawa at nagpupumiglas sa isip. Nang makita iyon, agad na hinanda ni Jack na hikayatin siyang tumalikod. Ngunit walang Dark Knight na muling nagpakita. Noon lang niya napagtanto na ang kausap ay ang demonyo sa loob na likha ng kanyang ina. Mula pagkabata, sa tuwing may masamang iniisip si Jack, sasamantalahin ng Dark Knight ang pagkakataon na lumakas pa. Sinamantala ni nanay ang ugali niyang ito. Kontrolado siya para mahuli ang dalaga. Sa labanang ito, parang nag-aaway silang dalawa sa sarili nila. Ito ay lubhang mapanganib para kay Jack. Pagkatapos ng mahigit 100 pagtatagpo, biglang may naisip ang lalaki. Kung ang mga demonyo sa loob natin ay nakatira lamang sa loob.
So ibig sabihin kaya ko itong kontrolin ayon sa gusto ko, walang makakatalo sa akin sa BGM ko. Na nasa isip, mabilis na lumiit ang figura ng Dark Knight. Hindi nagtagal at natalo ito. Bumaba ang lalaki at marahang hinayla ang ulo nito at hinaypan. Noon lang nawalan ng kontrol ang Dark Knight at nakatakas sa katawan ni Jack. Sinabi niya kaagad sa maliit na demonyo ang tungkol sa hinaharap. Matagumpay siyang nakumbinsi na talikuran ang kanyang ideya na kunin ang espada ng kanyang ama. Tapos pumunta si Jack sa lawa, bunutin ang iyong magic sword at sirain ang pinagmulan ng kasamaang ito. Nagbago ang pagtatapos ng kwento. Ang salamangkero ay hindi na nagiging demonyong nakabatay sa puno upang saktan ang mundo, ngunit nangangaral kasama ang hari ng demonyo. Wala na yung bulaklak ng sama ng loob. Nakatakas din sa dilim ang ina ng bata at namuhay ng masaya kasama ang asawa. Sa huli, sa kabila ng pagkawala ng pagkakataong mabuhay sa kasalukuyan.